Oh.
Hala, ang ganda.
Mahal, kape tayo.
What is up mga kapelengs? Itatanga aldaw sa Tagalog ngayong araw. Bibili tayo ng bulaklak para sa ating bebes dahil sabi nila, no ay ayatem pakiligim. Hindi mo naawatan kasi hindi ka Ilocano. O sige, I will translate into Tagalog. In Tagalog, kung mahal mo, pakiligin mo. Eh ikaw siguro sa gin ka na lang kinikilig. Charis, buris. So ayan, tignan nyo naman ang diskartehan ni Coffee Boy, Robin Padilla ang datingan. Sheesh, burish! Saan ba yung daan nun?
Ano?
Papunta doon?
Doon tayo pupunta.
Papunta sa dagat.
Doon tayo pupunta?
Yung dagat lang
Oo nga, doon, dito.
Sige, tara na. Oo. Sige na, sige. Dito mo. Kaya, ba't doon sa may ano eh?
Ayun,
So ayan, nandito na nga kami sa dagat-dagatan nila at marami na naman akong ichichika sa inyo dito. Syempre, marites tayo. Hindi lang ako ha, pati kayo. Charises, Charis, Buris. So yun, meron akong kwento. Ikikwento ko sa inyo kung paano kami nagkakilala ha. Sa comment, nagsimula ang lahat mga kape. Isa siyang tiga-subaybay sa mga videos natin. Lagi siyang nagko-comment. Alam niya naman sa atin, nababasa ko lahat ng comments nyo. Hindi ko lang nire-reply lahat dahil naghahang yung CP ko. So ito na, one time nag-comment siya, nireplyan ko lang. Kasi akala ko isang beses lang siya magko-comment. Pangalawa yata o pangatlo. At yun, napansin ko na. Sabi ko, uy, siya ulit. Syempre, diskarteng malupitan. Ginamit ko yung official account ko pan-reply. Papansin lang, ano eh. <laughs> Diskarte yun para istokin niya ako. Tapos gagi, inad niya ako. O diba, napakalupit na diskarte yan. Pero alam nyo ba, yung mga babae sa chat, mahiyain sila. Kaya ito, ako na ang nag-first move. Chinat ko siya, sabi ko, pwede ba kita maging kapitbahay? <laughs> Hahaha. Tama. Siyempre, single tayo, walang masama man chicks, ha? Charot. So ayun, habang tumagal ng tumagal, 1 month na kami nag-uusap. Kahit nung nasa province pa lang ako. At eto, naisipan namin magkita. Si kapitbahay ko sa probinsya, halata naman na wala siyang gusto sa akin, di ba? Hindi ko din siya nakaka-chat dahil bihira lang mag-reply. Siyempre dun tayo sa gusto tayo, di ba? Sa mga nagtatanong kung paano na si kapitbahay, ayun, okay na sa akin yung naging kaibigan ko siya. Siyempre, love's curse, takot na akong masugatan. <laughs> Sobrang ganda niya para sa akin, kaya I think wala tayong pag-asa kay kapitbahay. Yun lang mga charites.
3 hours later.
Alam nyo ba mga kape, abutin na kami ng gabi. Nagtampo yan malala, nawalan daw siya ng gana. Kasi naman, hiniram niya yung cellphone ko. Sabi niya, titignan niya lang daw yung mga picture namin. Tapos nagbuklat pala ng messenger ko. Eh, nabasa niya yung convo namin ng ex ko. Sabi kasi ng ex ko dun sa may combo, sana all may back ride. Tapos sabi, sana all may jowa na. Tapos sabi ko naman, gusto ko lang naman na may back ride. Tapos sabi niya, pag XX na, wag nang kausapin. Sobra gagi, ang hirap niya suyuin. Kung saan saan pa kami naglibot-libot para lang makuha ulit yung loob niya. Pa tayo dun. Magbibigay nga ako sa'yo eh.
Natin eh.
Ay, sarap mula dito, higa na ako.
Sige lang. Uy! Tutu.
Malinis siya, guys. Hindi siya madumi. Pero siyang higaan.
Gagi, nasira na.
Ano yan? Chat mo na ulit yung ex mo. Sabi naman na ako.
Ano? Siselos ka pa eh. Charot. Oh.
Ala, ang ganda.
Di ba pinayagan mo na ako manligaw?
Mm-mm.
Hmm?
Mm-mm.
Unang bulaklak para sa'yo.
Kinikilig ako.
<laughs> Ano, di ba nakita ko yung post mo eh? Yung wala magbibigay sa'yo ng ganyan niya.
Mm-mm.
Nakita ko yun. Pero hindi lang yan. Mas malaki pa. Pag? Ganyan.
Mm.
Ano, hindi ka nagtatampo? Hindi na.
Kinikilig ako. <laughs>
Ano? <laughs> Kanina pa sana ibibigay yan. Eh, ikaw kasi tampo-tampo ka pa.
Kasalanan ko magtampo ako?
Ba't kasi nakukuha kayo ng cellphone?
O ano kino? Anong bakal egang
<laughs> Charot. Charot lang yun.
Ano yun dun? Gusto mo sabihin ko ba't ako bad trip?
Bakit? <laughs>
Sabihin ko ba?
Huwag na.
Hmm. Umayos ka.
O kasi, nabituloy yung bulaklak ko.
Ginabi tuloy yung bulaklak mo. Kasalanan mo kasi. Nasaktan yung puso ko. Ah! Totoo naman.
Sabi niya, titignan niya daw yung picture namin sa cellphone ko. Tapos, ano.
Tapos, ano?
<laughs>
Ano?
Tapos wala.
Wala. Ayusin mo yung, ano mo. Umayos ka, ha?
Bakit? Nag-chat lang naman ah.
O anong, ano? Chat lang? Nilalang mo lang yon?
Oo.
Okay, sige. Pag kami nag-chat ng ex ko,
<laughs>
sabihin ko din, sinasakyan ko lang din. Oh, di ba?
Pero sorry na. O, ayun na. Nag-sorry na ako. Kanina pa.
Sorry ka, para ka pang galit.
Kanina ba ako nagsasorry? Ilang oras na?
Siyempre, bad trip ako eh.
3 oras na.
O ano naman. Eh ano, kahit mag-sorry ka. Mag-sorry ka na mag-sorry.
Hindi na ako mag-chat dun.
Tuloy mo lang, go mo lang. Tuloy mo lang pag-uusap niyong dalawa.
Ayoko na. That's all. So ayun, dahil bati na kami, ito nagkape na kami at hindi ko inaasahan na yung thermos ko, walang shit, basag-basag na pala.
Ito lang yung basag.
At inabot na nga kami ng alas 8 ng gabi at syempre gutom na gutom na kami at iyan, bumili ako ng McDo. Lovers in McDo naman ngayon, hindi na Lovers in Paris. Sheesh! So ayun lang mga kapeleks, maraming maraming salamat sa panonood.